Pag ang nasa ng isang tao ay ukol sa lupa palagi, si Satanas ang nagtatrabaho yung pagnanasa niya. Pero para malaman mo kung yung ninanasa mo galing sa Diyos, nagnanasa ka ayon sa kanyang kalooban. Yung sinabi ni Pablo, ang Diyos ang gumagawa sa inyo, maging sa pagnanasa at sa paggawa ayon sa kanyang mabuting kalooban. Kaya malalaman mong ang Diyos ang nagpapanasa kasi hindi mo lang ninanasa, ginagawa mo, itinutuloy mo.
Pag walang kokontra sa mali, lahat ng tao maniniwala sa mali.
So, Jenny yung pangalan mo.
Opo.
Jenny, ano,
Garcia.
baka hindi marinig eh.
Garcia po.
Ano no?
Garcia.
Oh, Jenny Garcia.
Opo.
Okay. Parang, okay, maganda nga po mga katugon, ano? Kasi ngayon nakita ko si Jenny Garcia, nagbebenta ng sampagita. Okay, so naawa naman ako kasi umuulan. So ito, nagpaalam naman ako na i-video natin kung sakasakali mayroong mabuting kalooban dyan na kahit pa paano matulungan natin si Jenny Garcia. Tama.
Opo.
Bali, saan ka nag-aaral?
Sa ano po, Pugad Lawin High School.
Okay, nag-aaral si Jenny sa Pugad Lawin High School. Saan located yan?
Banda pong Muñoz.
Oh, Muñoz, ang layo nito ah. Okay, Muñoz si Jenny nag-aaral. Tapos nakarating siya dito sa SM Mega Mall. Tama, SM Mega Mall. Pero hindi, paano ka nakarating dito?
Ano po, bus po. Sumasakay po ako sa carousel, yung bus.
Okay, bali nagbabas ka, tapos just to ano, yung just to sell that, ano? Tama ba?
Opo.
O talagang napadaan ka lang?
Hindi po, na talagang bumiyahe po ako.
Ah, okay. So talagang bumiyahe ka from ano, from Muñoz dito sa ano, dito ka nagbebenta sa Mega Mall talaga.
From Muñoz pa S po.
Every day mo bang ginagawa 'yan?
Opo.
Oo. Pero saan yung mga magulang mo?
Na si mama po, nagbebenta po ng ano, mga prutas.
O si mama mo nagbebenta ng prutas?
Opo, vendor po.
Vendor, okay. So parang ginagawa mo, gusto mo matulungan yung mama mo.
Opo.
Anyway, ilang taon ka na, Jenny?
16 po.
16. Okay, pero hindi halata ah. 16 ka na, okay. Anong ano mo na? Anong I mean year?
Grade 10 student po.
Grade? Grade 10. Pag grade 10 ba ka, ano ba yung graduating ka sa ano?
Moving up po.
Ano no?
Moving up.
Moving up.
Opo, pa senior high po.
So, After ng ano ka, senior high school ka na, okay.
Moving up, senior high na po.
16 years old, okay. So, ganun mga katugon, nagtatsaga si Jenny na magbenta ng sampagita. Pwede ba tingin niyo sa sampagita? Okay, yan yung mga katugon, yung mga sampagita ni Jenny na binibenta. Okay, so magkano lahat yan?
200.
Okay, so ito, tutulungan natin mga katugon si Jenny na para kahit paano, pagka binili ko ba yan na makakauwi ka na?
Opo.
Okay, para kahit, kasi umuulan mga katugon, no, kung nakikita nyo, malakas yung ulan sa labas, kaya nagpahinga muna ako rito sa may SM Mega Mall, dito sa may Mang Inasal. So ito, nakita nga ako ni Jenny na binibenta na ako ni Jenny ng sampagita. So naawa naman ako, sabi ko bibilhin ko na lang. So ito, binidyo ko para kung sakali na meron nga pong gustong tumulong kay Jenny na may mabuting kalooban dyan sa pag-aaral niya, ano? Ilan pa kayo magkakapatid?
Apat po.
Apat. So pangilang ka?
Panganay po ako sa kambal.
Ah, panganay ka.
Bale, may kakambal po ako.
Ah, may kakambal ka. Okay. So, sige Jenny, bibilhin ko na lahat yan, ano? Halagang 200. Eto, Jenny, ano? Yan. Sige, pakita mo yung sampagita nga. Ayan. So, ayan mga katugon, binili ko na yung sampagita ni Jenny.
Salamat po.
O, sige, paki-ano mo nga yung sampagita mo.
Labas ko po.
Oo. Ayan, okay. So, yan, okay. So, bali, di, kukuha lang ako ng konti, pero sa'yo pa rin yan, no? Bali, binili ko lang para kung halimbawa gusto mong umuwi, makakauwi ka na, no? Pero bigyan mo lang ako ng ilang piraso. Sige. So, ayan mga katugon na, hindi, sobrang dami na yan. So, ito lang, ano, ito lang yung ating, ano, kahit tatlong piraso lang. So, it's up to you kung bebenta mo pa rin yan, o ano, basta kahit pa paano, natulungan na rin kita, no, na sa munting paraan natin na nakatulong para sa iyo, no?
Salamat po.
So, ano masasabi mo? <laughs>
Laking tulong na po to kasi may nakasunugan po kami. Kaya, opo.
Nasunugan pa kayo?
Pero ngayon po, nakalipat na po kami sa bahay.
Nakalipat na kayo?
Opo, bale, napagawa naman po kahit papaano. Ito lang po nung kailan ba yun? Mga 2 weeks ago po.
2 weeks ago, okay. Eh, sige, ano, at sige, gagawin natin, dadagdagan pa natin yan, ano? Para dadagdagan pa natin ng Okay. 200 pesos. O, yan. Para kahit pa paano makatulong sa iyo, ano? Sana kung ano, di uwi ka na kasi umuulan eh. O, sige Jenny, ano? Ituloy mo lang yan, tiyaga lang. Balang araw, mararating mo rin yung mga pangarap mo, ano? By the way, Aris nga pala.
Thank you po.
Okay, sige Jenny, maraming salamat sa iyo at God bless sa iyo, no?
Thank you po,
O, mag-iingat ka sa pag-uwi. Sige, bye-bye.
Thank you po.
Salamat.
Teach me to trust in you with all of my heart, to lean not on my own understanding.
Pag ang ninanasa mo, bagay ng laman, ang nagpapanasa nun si Satanas. Kasi yung sa laman, sa dyablo yon. Sa 3:15 ng Santiago.
Hindi ito ang karunungang bumababa mula sa itaas, kundi ang nauukol sa lupa, sa laman, sa dyablo.
Pagka panlupa ang nasa ng tao, sa dyablo yon. Gaya ng mga pastor na ang nasa, puro panlupa. Filipos 3:19.
Na ang kanilang kahihinatnan ay ang kapahamakan, na ang kanilang Diyos ay ang tiyan, at ang kanilang kapurihan ay nasa kanilang kahihiyan, na nag-iisip ng mga bagay na ukol sa lupa.
Pag ang nasa ng isang tao ay ukol sa lupa palagi, si Satanas ang nagtatrabaho yung pagnanasa niya. Pero para malaman mo kung yung ninanasa mo galing sa Diyos, nagnanasa ka ayon sa kanyang kalooban. Yung sinabi ni Pablo, ang Diyos ang gumagawa sa inyo, maging sa pagnanasa at sa paggawa ayon sa kanyang mabuting kalooban. Kaya malalaman mong ang Diyos ang nagpapanasa kasi hindi mo lang ninanasa, ginagawa mo, itinutuloy mo. Ulitin mo yung talata, Sis Luz.
Sapagkat Diyos ang gumagawa sa inyo, maging sa pagnanasa at sa paggawa, ayon sa kanyang mabuting kalooban.
Yung pagnanasa, kasama na rin yung paggawa na ayon sa kanyang kalooban. Yun ang pagnanasa na galing sa Diyos. Pagnanasang magagawa mo. E baka nanasain mo, di mo naman magagawa. Iba na naman ang ibig sabihin nun. Kung nagnanasa ka ng bagay na hindi mo naman magagawa, lalabas, ano yon, may halong iba yon. Bawa, nagnasa ka maging presidente, hindi mo naman magagawa. Nagnanasang magpuno, Eh magnasa ka mang magpuno, eh, well, hindi mo naman kayang gawin, hindi sa Diyos galing yun. Ang galing sa Diyos, nagnasa ka at magagawa mo. Within your capacity, sa tulong ng Diyos, magagawa mo yun. Kasi ang nagpupuno sa kanyang pagpupuno, ang umaaral sa kanyang pag-aral, ang namimigay, magbigay ng magandang loob, ang nagpupuno, magsikap, ang nahahabag, magsaya.